Holy infant, so tender and mild. Hello mga kabarangay, nandito po kami ngayon sa Ema Town, malapit sa aming lugar. Naglalakad lang po kami at meron pong magtitreat sa amin, maglilibre. So, hapunan. So, ito po, naglalakad kami pareho at nauna na po sila, nahuli na po ako sa kakakuha ng video. Andun ang mga kasamahan ko, tsaka ang financer namin, nauna na ako. Na-late na ako sa kakakuha ng video. Ayan. Libre sa amin guys, ay maglilibre. Yahoo! Mayroon palang ano dyan ngayon. Food court. Sana masarap ang pagkain nila. Yeah guys. Yeah, may maglilibre sa amin. Ayun, oh. Ayun si financer namin, oh. Ayan, lapas batchoy.
Maluwag pala sa loob yun, dahil yung apartment. Pantok? Oo.
Dito tayo, parang masarap to, tsaka mura pa. Po, order na po kami, antay na lang natin.
Yung extra sa mga bata doon. Buhusan mo yan ng baby. Oo, sa mga bata.
Pray before you eat daw, pero picture before you pray.
So, after namin kumain sa sizzling, pasyal-pasyal muna kasi meron, uh, ano dito, uh, pre-Christmas midnight sale. So, ikot-ikot muna tayo at mamimili. Baka meron po tayong magugustuhan. Uh, pwede natin bilhin. Mura lang po yung sapatos dito.
Ayan. Divisoria price po yan. Yung mga damit. Yan, mga anik-anik pa dyan. Ano pa ba yung iba? Yun, mga prutas. Mga damit. Mostly mga damit po. Marami po nagtitinda dito mga damit. Socks, fifty. Three pieces. Yan, mga damit ulit. Ayan. Kung gusto magpagupit, pumili na kayo dyan. Sticker. So, maraming mabibili dito ngayon. Kung may nagustuhan ka at mayroon ka pang bibili, bibili po, bibili po kayo. <laughs> Ayan, type ko po yung mga damit ng pambata.
Hi guys!
So, ayan, may nabili po kami.
Yan! Yan ang napamili namin.
Sapatos, damit, pajama. Pauwi na po kami.
Ba't mo pati ng basura?
Tuwang-tuwa naman ng mga dabarkads kasi busog. Ah, busog na, may libre pa ng mga damit. So, follow the leader po tayo.
Doon dami oh. Nang, wala ka talaga brown.
Yan. Dadaan po tayo sa perya.
Hindi, dapat ang dairy farming sila dito.
Daan lang po ha, hindi kami papasok sa perya.
Tawag, tinatawag na ano? Wala yung tinatawag na city cow.
Ayan, gaganda din tingnan.
Tinatawag na tinatawag.
Pero bago kami tuluyan umuwi, dadaan muna kami dito sa nagtitinda ng ihaw-ihaw. At ibibili namin ng ulam ang aming alaga. So, bago tayo tuluyan umuwi, antayin muna natin maluto yung order.
<laughs>
Ganda ng ano, feeling lighting.
Bluetooth!
Maganda tingnan kasi mala, ano, maliwanag ang mga ilaw sa paligid at marami ng tao sa loob.
Ano na lasa? Matudo, matudo, matudo.
So, paminsan-minsan din maganda din magpasyal dito para makapag-relax, para magkaroon ng peace of mind.
Tapos feeling ko nandito yung ano.
So, ayan guys, pauwi na po kami.
Bakit?
Bitbit na po namin yung binili na chicken para sa aming alaga. So, hanggang dito na lang tayo guys. Malapit naman sa aming bahay. Thank you for watching. Bye-bye.